Paano mo nga ba bubuhayin ang mga pangarap ng isang tao kung isinuko na niya ang laban? Ang minsa'y nag-aalab dahil sa tindi ng pagnanasang itaguyod ang pamilya. Sobrang kahirapan nga ba talaga ang siyang humahadlang patungo sa pag-asenso? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang sinubok ng kapalaran dahil sa mga obligasyong maagang ipinamana sa kanya dahil na rin sa kawalan ng pag-asa at pagtitiwala sa sarili ng haligi ng kanilang tahanan. Ngunit minsan pa, pinatunayan niya sa lahat na matatapos lang ang laban kapag sumuko ka na sa buhay. Nagtagumpay, naging inspirasyon, at naitaguyod ang malaking pamilya. Ngunit magwawakas lang pala ang kasaysayan sa paraang hindi niya ginusto at nanatiling mabigat ang kalooban sa kabila ng tinamong karangyaan. Ang kwento ni Renato Requestas.